Hello 18s, nanatiling trending ang SB19 dahil syempre siguro malapit na ang kanilang concert doon December 9, 6 p.m. sa Japan Pavilion. Kaya naman, good luck SB19 at I'm sure maraming mga Japanese 18s at mga Filipino ang manood sa concert na yan, parte ng inyong Asia Pagtatag World Tour Concert sa Japan. Kaya naman, maraming salamat sa panonood hanggang sa muling update. Kaya naman starting November 10, kuha na ng ticket, bumisita sa kanyang website para makakuha ng ticket na may mas mababang presyo pag maaga mag-book or maaga bibili ng ticket online para sa kanilang Japan concert, Asia Pagtatag.